Yo! What's up mga ka all the way? So for today's vlog, eto kasali ako ngayon sa race ng Boac. Race for a Cause by Mayor Army Carrion. So ayun, kasali ako rito sa elite category. Tingnan natin kung makakachamba tayo dito. Welcome back mga idol. So ngayon, ibo-voice over na lang natin tong video natin kasi mahirap magsalita habang pumapadyak. Ito, nasa unahan natin si Elton, Elton Jericho and Patrick Dave. Yan, yung nakakulay pink. At yung naka-blue ng helmet si Ardley Asi, shout out. Yan. Dito, andito kami ngayon sa may pinakang Arc of Boac. Papunta kami ng ospital yan. Yung ahon na yan guys. At itong aking nasa unahan na uh, zero zero five si Idol Nimbert Halos yan mga idol. Shout out kay Idol Nimbert. Ayan, ito yung batang malakas, oh, si Elton Jericho. Ayan. Itong ating nasa unahan ngayon, ito si Edmark Mabunga. Malakas din to mga lodi. Titingnan natin kung lalarga siya agad.
Ayan, tamang buntot lang tayo sa ating mga tropa. Puro malalakas itong ating nasa unahan. Sorry guys sa ating kuha ha, sa ating camera. Medyo groggy. And then dito, kakanan tayo dito sa kaunting rough road, then kalsada ulit. Yan mga ka all the way nga pala ang aming pinaglaruan dito is seventy percent road and thirty percent trail. Ayan, kailangan natin ditong umagwat, break away. Ayan, ito nga pala ang ating nasa unahan, si Kuya Buds. Gamit niyang bike is Mountain Peak Ninja. So ayan, humahabol tayo sa kanilang tatlo. At ang dulo nito ay mararating natin ay isang malapit na malapot na putikan. Ayan, oh, nakikiramdam si Kuya Buds. Shout out Kuya Buds. Ah, nagpapakiramdaman na sila.
Eto na nga, rough road na nga ang ating nadadaanan mga kaibigan. Ayun na si Asi, bumakbak na. Inovertikan tayo ni Asi. Pak, sa luwag ang putik.
What we do here is go back, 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 back.
Big dog.
Hindi na tayo magkakitaan mga idol, malabo ng ating camera. Natabunan na pala ng putik. Ayan, marami na naka-overtake sa akin. Sana mahabol pa. This is a Boac Bridge shortcut going to Marinduque State College. Naman, nalagpasan tayo, nalaglagan ng kadena. At ayun na nga, ang bibilis ng ating kalaban. Wala na tayong natanaw dito. Nalagpasan ulit tayo ng dalawa pa. This is forty above ata to because of their big number, kulay dilaw.
Ayun, nalagpasan ata tayo ni Kuya Francis. Ayun siya sa una. Nakikipaghabulan. Sa forty above. At ayun si Dave, naputulan ng kadena. Ayun mga kapadyak, mga ka all the way. So hanggang dito na lang ang ating video kasi hindi na record yung full race. Nagloko ang ating memory card. So sa susunod na lang. Tsaka hindi na rin maganda yung kuha ng ating camera dahil natalsikan ng putik. Nag-blurred na ang ating kuha. Yun. So update sa aming naging race. Naging finisher lang po ako dahil nasuka na ako sa ahon, dahil ahon. Yun.